Pwede naman makasal ang babae kahit hindi siya maka-attend. Ang babae hindi obligado maka-attend sa kasal. Kasi yung iba, kailangan talaga ikasal, ustad, kailangan pang uwi niya next year pa after 2 years. Walang problema. Ang mahalaga, nakita mo na yung babae, at alam mo sa sarili mong nakita na kayo, kumbaga, alam mo na yung description niya. Pero mahirap mag-asawa nang hindi mo pa nakikita.
Oo.
Totoo yan.
May kapansanan.
Maraming nangyari, di ba? Napanood niyo sa mga social media.
Oo,
Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, ito payo ko sa ato. Payo natin sa mga kalalakihan. Pag mag-asawa ka, kailangan makita mo muna yung babae. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kaya hindi ko nagkakamali kay Jabir, sabi niya, "Undur ilaiha ma yad'uka fi nikahiha." Dahil yun ang pinakamainam para sa iyo para manatili ang kasal niyo at walang away. Kasi baka mamaya sinisend niya sa iyo mula sa mga picture from TikTok. Napakakapal ng filter. O, yung mga TikTokers. <laughs> Ang kapal ng filter. Kaya dapat makita ng personal.
Ustad, paano yung mga niqabi, sir?
Ay, kailangan.
Pwede ba yun?
Ay, yung nakanikab, kailangan mong tingnan. Pero titingnan mo sa harapan ng kanyang parents o ng wali. Pwede mong tingnan mukha niya. Huwag kang magtawakal. <laughs> Huwag kang magtawakal.
Baka tiwakal yung huli, sir.
Baka magpatiwakal ka after that. <laughs> Kaya dapat titingnan mo. Kaya ibang mga sahaba, umakyat pa sa puno para lang makita yung tunay na mukha ng babae. Oo, nabanggit sa hadis, umakyat pa sila sa puno para lang masilip yung babae na tunay niyang mukha kung tinatago niya. Sa kanya, "Ya Rasulullah, gusto ko na, nakita ko." O di, basta ang mahalaga, gagawin mo yun, may plano kang pakasalan, hindi maninilip ka. <laughs> Na wala kang plano mag-asawa. So ngayon, titingnan mo yung babae, ang tunay niyang, sa pananaw ng karamihan sa ulama, pwede mong tingnan ang mukha niya, palad ng kamay niya hanggang talampakan. Kay Imam Ahmad bin Hanbal, pwede mong tingnan hanggang buhok, hanggang liig. Pwede mong makita. Para masigurado mong hindi ka na atras. Para sure, masure ba? Kasi kung didepende ka sa mga calling-calling, mga video call, video call na yan. Alam niyo naman, ang video call may mga effects. <laughs> Kasi bago niya tatanggapin yung video call mo, pipiliin mo yung ano doon. Sa effect niya, ito, medyo maputi ako dito. <laughs> Kailangan eh. <laughs> Pwede pa niya piliin yung matangos ilong niya doon. May nakita akong patalastas sa social media. Nagkita sila, di ba? Tapos dala-dala yung cellphone ng isa, sabi niya, "Ang layo." <laughs> Ang layo, ang layo doon sa cellphone. Nung tintinin niya sa cellphone, payat. Nung ibaba niya, mataba. <laughs> Sabi ko, ito yung magiging problema pag tiningnan mo lang yung babae sa cellphone. Magsisisi ka talaga. <laughs> Kaya dapat makita talaga natin yung babae ng personal para hindi ka magsisisi. Pero hindi obligado na umattend ang babae sa kasal. Kasi pwedeng ikasal ang babae, mahalaga na napagpaalam na sa kanya. Hintay mo na lang uwi niya. Pero take note, pag kinasal kayo ng babae na hindi mo pa nagagalaw, hindi pa nabinyagan, sabi nila, wala pang honeymoon na nangyayari, at hiniwalayan mo yan, automatic, wala nang idda yun.
Wala yun.
Yan ang problema. Oo. Maliban lang kung sabi ng ibang mga scholar, kung nakita mo na lahat, kahit hindi mo nagalaw, pero nasilip-silip mo na ba? So, ang hatol ng ilan sa mga scholar, sabi nila parang nagalaw mo na rin. Kasi nakita mo na eh.
Malabo naman siguro mangyari yun.
Ay, anong malabo? Asawa mo na, tapos malabo, yung iwan.
Hindi, malabo naman siguro mangyari na hindi mo magalaw pagkatapos ng kasal.
Ay, malayo nga eh.
Ayun na.
Oo, malayo nga.
Online sabong.
Online sabong. Oo. So, alhamdulillah, kaya nga ang piliin natin sa babae, number one, pananampalataya.